Aga. Na? Oh? Ano na, magpaya siya ka na na sa di ba bahin?
Passport. Resibo.
Ayan, resibo kukunin nila.
Wala ka ba?
Ayan, palabas na kami. Passport yung kinuha na.
Na?
Wala, wala na. Wala ka nang ano rito. Yan na, labas na tayo.
Mm.
Yan, lalabas na kami. Bye, Saudi. See you again.
Inshallah, amin.
Ah, minirapilalamin. Yan. Labas na kami. Yan ang boundary niya.
Alhamdulillah, magpapatawaran tayo ha.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yan, papasok na kami. Kuwait na ito. Papasok na ng Kuwait. Ayan, boundary ng Kuwait. Yan. Napakalapit lang.
Alhamdulillah.
Uh, five minutes lang ang immigration ng Kuwait sa uh, tabi ng ano, Saudi.
Masalamat sa marhaba. Aga, ipalo nyo sa Kwan.
Ay, uh, papasok na kami ng Kuwait. Mayroon pa silang nakaharang na ano, napakaliit na sundalong sasakyan.
Facebook ang Eat Bulaga. Ayan siya, ipakita ko sa inyo. Eat Bulaga.
Ay, na bundok nila. Oh.
Sala.
Sala.
Kasi ang sala, miftahul jannah. Susi sa paraiso. At
Yan, dito na po kami sa immigration ng Kuwait.
Hindi mamelasan ni Opo sa second
Ayan, against the light talaga sa kanina. Light.
So kung pagani dan kakakoy.
Ano lang. Ayan.
handa na niyo yung mga passport na naman ha.
Yala,
Mm, passport na naman.
At saka, ah, civil I D. Civil I D.
Civil I D daw dito.
Ihanda yung passport, civil.
Ngayon naman ang kailangan dito sa immigration ng Kuwait, civil I D, passport. Okay?